Misaka og ninety-five porsyento ang kaso sa dengue sa Central Visayas Region nga mikapin na sa six mil nga gitakbuyan nini. katorse kanila ang nakalas. Busa pahimangno sa D O H sa publiko nga hingusgan pa ang kampanya batok sa dengue nunot sa pag-obserbar sa Hunyo isip Dengue Awareness Month. Sayran nato ang report. Sa datos sa D O H seven, miabot sa six thousand two hundred eighty-two ka kaso sa dengue sukad sa Enero ning tuiga hangtod sa buwan sa Mayo, diin katorse nini ang nakalas. Giulagway sa Health Department nga mas taas kini og ninety-five porsyento itandi sa samang period sa nakalabay tuig. Klase-klase usab ang nataptan sa balatian, kinabataan duha pa lang ka buwan samtang ninety-eight anyos ang kinatigwangan. Usa sa gitan-aw ang hinungdan sa pagtaas sa kaso sa dengue ang wa matarong pagpundog tubig atol sa huwaw nga gipangitlugan sa lamok nga nagdala og dengue. Gikunik usab nila kini sa climate change, busa dili lang Hunyo ang dengue awareness kun dili sa tanang panahon, matod sa D O H.
Ang cover sa kani siyang cover sa mineral water, kung mahayang ni siya then masudlan ni siya tubig, pwede ninyo makahold og around five ka larvae. Because ang lamok man gud sa dengue, dili na siya pareha sa common household mosquito nga magpili og dako nga kapangitlugan.
Gipanglantawan sa D O H nga mosaka pa ang dengue cases nining pagsulod na sa ting-uwan kay daghan naman ang mga dapit nga mamahimong makapasanay ang mga lamok nga nagdala og dengue. Subay nini, mipahimangno ang D O H nga hingusgan pa ang search and destroy sa mga Pinoy-anan sa mga lamok. Mas maayo nga mukonsulta dayon sa labing duol nga healthcare facility kung adunay hilanat human sa tulo ka adlaw isip kabahin sa early detection. Kini aron malikayan ang mortality o pagkakalas sa kinabuhi sa mataptan sa balatian.
Na-assign sa D O H ang June as Dengue Awareness Month. And every June fifteen, we commemorate the ASEAN Dengue Day in order to increase awareness and remind the residents of the of ASEAN that dengue is a threat and continues to be a threat in our region.
Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.